Ito yung mga dowel na prepare ko before ko ito binuhusan itong beam natin. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito yung sinasabi ko na dowel na prepare ko dito sa beam ng aking 2 stories. So nakita nyo to. Sa pag-assemble ko ng mga bakal para sa beam, ito ay sinadya ko na itong i-design yung mga dowel dito. Nakita nyo ito. Nakita nyo itong mga dowel. Ito yung mga dowel na nagkukunik dito sa mga bakal na ilalatag ko dito. Itong mga dowel na to, kapag matalian na ito ng tire wire, lalo itong matibay sapagkat napakaraming dowel yung prepare ko dito sa beam na ito. Tingnan nyo yung mga dowel na ginawa ko. Yung mga bakal na ilalatag ko dito, dito lahat naka-connect sa bakal na ito. Yung gagamitin kong bakal dito is 16 at saka 12 mm yung mga bakal na gagamitin. So as of now ay i-continue ko yung mga paglalatag ko sa mga bakal dito. So ngayon, kinontinue ko lang yung mga trabaho ko para malalaman natin kung anong purpose sa dowel na inilagay ko sa bawat beam ng aking bahay. So okay no, ito yung mga dowel na prepare ko before ko ito binuhusan itong beam natin. So ito lang yung magiging dowel ko sa koneksyon ng ating mga rebars or mga bakal na ilalatag. Itong bakal na nilagay ko is 12 mm. And then itong crossbar or itong mga main bar ko, ito ay 16 mm. Ngayon, itong 16 mm ay hindi ko na ito baluktutin kasi napakahirap baluktutin itong bakal na to kasi masyadong napakalaki. And then, bakit ko pa ito baluktutin na itong beam na inilagay ko dito is 10 inches. So malapad yung 10 inches na beam natin. So itong 16 mm is nakalatag dito sa 10 inches na beam natin. So nakaposisyon na dito sa beam na ito. Kaya hindi ko na ito binaluktot. Bukod sa mahirap baluktutin, nakaposisyon na para magiging strength o lakas dito sa beam. And then itong mga dowel na nakaposisyon is baluktutin ko na lang ito na gaya nito. And then pukpukin natin. So okay no, nakita nyo kung paano nakaposisyon yung dowel na prepare ko before ko ito binuhusan itong beam. So ito lang yung magiging strength o lakas sa mga bakal na inilatag ko. Kung baga itong mga dowel, ito lang yung magdadala ng lakas dito sa mga bakal na inilatag ko doon. Kaya hindi ko ito binaluktot itong mga bakal na ito. Bakit pa natin baluktutin ito? Hindi naman ito hilaan yung larangan ng mga bakal na inilagay ko. Kundi itong mga bakal is makaposisyon dito and then ito nang magdadala ng force o lakas sa beam at saka sa flooring. So yung kulang na lang dito para lalo itong matibay is tatalian ko ito ng mga tire wire yung buong bakal dito para lalong matitibay yung mga dowel or mga bakal na nakakabit sa mga dowel na ito. Okay no, tapos ko nang natalian at ito na yung resulta sa mga dowel na ito.